Good morning guys! Ah, ngayong umaga, no? Dito tayo sa likod. Tapos tayo magpakain ng mga manok natin kung nakikita nyo, ayan. Malalaki na yung nando sa dulo. So, ilang araw na lang yan pwede nang harvestin yan. Yung malalaki. Pero gagawin natin ay maglalagay tayo ngayong umaga ng abono sa kanila. So, tignan natin. Ayan o, medyo malalaki na yan o. Isang dangkal na yan halos. Oh. Kaya palalaki lang natin konti ang mga ano na yan. Ang tama yan, mga four to five days yan. Harvest na yan. Tapos segunda yun, pero gagawin natin, ah, tatanim ko muna yung natira na yun doon sa parte na yun. Tapos saka natin sasabugan ng abono para isang lagayan na lang. Wala namang problema yan na kahit bagong tanim abonohan natin. Tapos gagawin natin yung ating mga, ayan yung mga mais natin, ayun may tubo na. Kita nyo, ayun sa taas. Ayan, may mga tubo na sila. Yung, ayan yung mga nauna natin na itinanim. So ayan. So, pagtas natin maganda, magdidilig tayo kasi ilang araw na hindi nag-uulan. At yung ano natin daw, mga binarkot natin, medyo lanta-lanta na. So, didiligan natin pati yung mga ubas natin doon. Tapos mamaya, baka ano, try ko na gumawa ng video. Ah, itong apple mango natin. Ah, pili muna tayo ng isang sanga. Tapos, igagrap natin ng, ano, gagrap natin sa Indian mango. Tapos yung the rest, na dalawang sanga niya kukuha tayo. Pag nakabalik ulit tayo doon kay tatay, pagdaan natin doon sa may in-farm ko doon, kukuha tayo ng sanga ng ah, piko tsaka kalabaw na sanga para i- ano natin yung gagawin natin yung four in one na ano, ah, baga. So ayun, yan yung susunod, susunod natin na project, pero mamaya try natin gumawa ng video dyan na i-grab muna natin yung isang sanga. So yan, tas, tapos na tayo rito mga magpakain ng mga alaga natin na isda. So ayun, ah, mamaya abangan nyo pagka tatanim ko muna yun. So abangan nyo na lang yung pag ano natin na ano, mamaya abono. Tsaka pagdidilig, gawa tayo ng additional na video para doon. So ngayon, eh, samahan nyo muna ako, tanim natin yung natitira na ano.
So, ayun guys, ah, natanim na natin yung natitira, no? So, kuha muna tayo mamaya ng tubig bago diligan natin yan at saka uh, lalagyan ng abono. So, hanggang dito na lang muna guys. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at happy planting!